Hello sa atin mga kaibigan, mga kababayan, kamusta po kayo? At ito po, meron po ulit tayong i-vlog ng maiksi at dito po ay ang NBI ay nanghuhuli na po ng mga, alam mo yon, ng mga seryoso at talagang matinding fake news. Ha? At ang mga kababayan po natin ay sana'y wag nang magkalat ng matinding fake news. Okay lang yung fake news na ano eh, <laughs> yung parang mga arte-artista na alam mo yun, naghiwalay. <laughs> Di ba? Eh, yung fake news po na dalawa lang kasi matinding fake news na talagang hindi dapat natin ginagawa. Yung fake news sa kalusugan at yung fake news sa politika, mga kaibigan. Ako, pagka po yung fake news na yan ang lumala ay talagang mga kaibigan, marami po ang apektado sa atin. Di ba? Lahat ng mga taong makakakita at hindi magsusuri diyan sa dalawang fake news, yung fake news nga po sa health at fake news sa politics, ay nako mga kaibigan, katakot-takot na gulo at mga <laughs> alam mo yung pagkawala ng buhay pag pinaniwalaan natin ang mga fake news dyan. Diba? Ating munang panoorin mga kaibigan itong balita po at nanghuli na nga po ang NBI, nagsample na sila sa Cebu. Dito po ang unang-una, kaya lang meron pa rin silang ibang listahan, diba, na huhulihin, nakalista na po. Ating panoorin mga kaibigan.
Inaresto ng NBI ang isang content creator sa Cebu City na nagpapakalat umano ng fake news sa pamamagitan ng pag-edit ng isang news item online. Nagbabala rin ang NBI sa mga vlogger na patuloy na nagpapalaganap ng mga fake news. Nagpapatrol, Karen De Guzman.
Napatawag sa opisina ng NBI.
Wala na po mga kaibigan, ano, hindi na <laughs> wala na yung kapit sa patalim, ngayon ay kapit sa fake news na po mga <laughs> kaibigan.
Para imbestigahan.
Pwede i-delete ko lang, sir.
Hindi, kailangan mong pumunta sa opisina talaga.
Inaresto ng NBI Central Visayas Regional Office ang babaeng ito sa Cebu dahil sa pagpapakalat umano ng pekeng balita sa social media.
Kaya mo i-delete, ayaw lang.
I-delete na ko, i-delete.
Na-trace siya ng mga operatiba sa Facebook na nagpo-post ng isang edited na pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibinahagi ng isang news media outlet.
While in the course of cyber patrolling, nakita namin ang isang vlogger na nag-post ng ganito. Altered na yung post na may caption pa. Legal na daw ang droga bago angry face na emoji. Grabe naman ka, Marcos. Ngayon harapin mo lahat ng hamon kung makakabalik ka pa pagkaluoy sa mga inosente.
Kinilala ang suspect na isang content creator na 3 taon nang gumagawa ng mga content online. Ayon sa NBI, nakababahala ang paglipana ng mga pekeng impormasyon na posibleng magdulot ng kalituhan sa publiko.
Meron siyang sari-sari store, but she admitted that she is earning more sa pagbablog niya. Kaya ayan, na-trace namin, inaresto na agad namin para maging babala sa mga vloggers, sa mga nag-e-spread ng fake news, nag-a-alter ng news item na hindi kami titigil.
Nag-issue na ng certification ng naturang news media outlet at ang Presidential Communications Office na sinabing hindi totoo ang kumalat na balita. Inamin naman ng suspect na nagawa lamang niya ito para kumita ng dolyar. Nakadepende rin anya sa dami ng viewer ang kikitain niyang pera.
Inedit ko, tapos nilagyan ko sa baba ng caption, tapos para maano ako mapansin.
So sa ginagawa mong ganyan, kumikita ka.
Oo po, pero maliit lang po siya.
Sasampahan siya ng reklamong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Ayon pa kay NBI Director Jaime Santiago, may nakabinbin ng warrant of arrest sa isang kilalang vlogger na naglalabas umano ng mga fake news laban sa pamahalaan.
Sinabi ko naman sa inyo, seriously, nagte-take steps na kami, no? At saka yung nagsasabi na nag-aantay siya, matagal na, ay meron na siyang dalawang warrant of arrest dito. Nagkaroon ng pagkakataon, ay isa-serve namin yung warrant of arrest.
Patuloy namang minomonitor ng NBI ang iba pang vlogger na nagpapakalat ng malilisyosong balita.
Ayun, mga kaibigan, ha, rinig po natin ha. Mahirap kasi talaga yung malisyoso eh. 'Di ba? Alam mo yun, yung talagang lilikha ng gulo po. Mahirap yung ang ginagawa nating alam mo yun, na mga bagay na ganyan is nagdudulot ng panganib po, 'di ba, sa gobyerno at sa tao, 'di ba? Dalawa yung sisirain eh, yung gobyerno at yung tao, 'di ba? Kaya dapat itigil yung pagpapakalat talaga ng fake news, mga kaibigan, 'di ba? Marami ka talagang haharapin diyan. Eh yun, kinasuhan ng NBI, ano yun, yung legal, 'di ba? Maaring ano yan, pwedeng pumunta sa krimen, 'di ba? Yung pagkakalat kasi ng fake news ay maaaring isang ano, 'di ba? Isang kung matindi-tinding <laughs> fake news ang ginawa mo, ay cybercrime ang patak mo, mga kaibigan. <laughs> Cybercrime ang patak ng vlogger. O, pwedeng kasuhan ng libel, disinformation, inciting to sedition, yung mga content, 'di ba? Yung mga fake news na ang intention ay magdulot ng kaguluhan. O, ay siya ay gusto siguro ng ate kumita, hindi nag-iisip. Yan. O, ay di nangyari sa kanya ngayon yan.
Di ba? Yung mga content creator sa Facebook na hinuli nga ng NBI ngayon, oh, tungkol sa droga, na legal na daw ang droga. Imagine niyo mga kaibigan yan, ano. Yung taong halimbawa, nagtatrabaho siya buong hapon and then gusto niyang manood ng konti sa Facebook kasi sa Facebook lang po talaga maraming ano eh, gawa ng cellphone. Oh, ay bigla siyang haharapan ng ganyang balita mga kaibigan na ginawa ng legal ni BBM ang droga. Ay naku po, napakatinding <laughs> mga kaibigan, di ba? Kayo na mag-isip kung gaano katinding epekto niyan doon sa mga hindi nga masyadong ano sa politika, kaya lang pagka nakakapanood nga sa gabi, pag galing sa trabaho at magbra-browse siya, makikita niya yan. Legal na pala ang droga, di iisipin, masama na naman ang administrasyong BBM. So ganyan yung nililikha mga kaibigan, yung mga lumilikha yan ng maling pananaw sa publiko, maling pagtingin, yung paniniwala ng tao ay nababago, napupunta sa kasinungalingan mga kaibigan. Di ba? Yung sabihin legal na ang droga, ay naku po. Napakadami mong maniniwala dyan mga kaibigan. Yung galit na galit sa administrasyon na ito, maniniwala talaga sila dyan. Hindi nila yan tatanggapin as kasinungalingan o mahirap malaman. Sasabihin nila dyan, hindi, madaling malaman yan kasi kalat na sa tao yung impormasyon. Nako, napakamapanganib mga kaibigan. Yan yung panganib na ginagawa ng fake news, ha? Panganib yan sa seguridad natin at doon sa kapayapaan ng bansa natin. Kasi tulad namin, hindi kami naniniwala dyan. May mga maniniwala dyan. Ha? Ngayon, ano mangyayari sa atin? Magbabanggaan ang impormasyon natin. Maaaring magdulot ng ano, panic. Di ba? Maaaring magdulot ng hysteria sa publiko. Oh, di ba? Kaya pag malawakan yung fake news na yan, kaguluhan po sa isang lungsod ang maaaring idulot, mga kaibigan. Di ba? Yung panglilinlang sa halalan, ngayong darating na halalan, naku po, mga kaibigan. Di ba? Sasabihin dyan, may mga riot na mangyayari o may mga na magpapabagsak ng ekonomiya, ng gobyerno, may mga hunta, may mga binubuong mga ano, may grupo-grupo ang militar. Nako, pambihira mga kaibigan, magpapahina yan ng ating demokrasya. Mas may mga taong papasok dyan para imanipula yung publiko. Ha? Yung mga Duterte mga kaibigan, milyon-milyon ang ginastos nila dyan, Diyos ko po, sa propagandang fake news na yan at mga political manipulation. Pabagsakin ang gobyernong ito, yung mga lahat ng grupong anong tawag dito, anti-Duterte, lalabanan namin yan, di ba? Sisirain din namin kayo ng fake news. O, yan mga kaibigan na nangyayari ngayon, di ba? O, nagkakagulo tayo, di ba? Yung kapayapaan ng bansa, ay nako, di ba? Napakagulo. O, ang dami na ngayon parang hindi na nga malaman kung alin yung totoo sa pagkalat nga ng balitang yan. Wala naman yan nung panahon ni Duterte, mga kaibigan.
Di ba? Sino ba magpe-fake news ng panahon ni Duterte? Na kalaban niya? Wala naman. Di ba? So, sinimulan ni Duterte yung fake news na yan, pinondohang magaling yan, nung siya ay aalis na nga ng gobyerno at madami siyang nangyayaring patayan noong panahon niya, so pinondohan niya ang fake news. Pinondohan niya yan, mga kaibigan, para nga malihis yung tao dun sa ginawa niya. So, political manipulation ng publiko, di ba? Nang lahat ng Pilipino ay makita dapat na siya ay walang ginawa daw na mali. Nako, di ba? Yun lang naman ang pinakadahilan eh. Pagpasok na pagpasok ni BBM, ayan na mga kaibigan, dumagustos na yung baha ng fake news. Lahat na paninira, di ba? Unang buwan, napakadami na ng fake news po sa Facebook, laban kay BBM. Hanggang ngayon, ba, imagine niyo, 3 taong walang humpay ang fake news. Ha? Sinira na yung critical na pag-iisip po ng mga tao, di ba? Yung pagpansin sa katotohanan, wala na, di ba? Kahit yung education natin, pinabagsak ng fake news, mga kaibigan, di ba? Kaya mahirap po na may magmamanipula, ha, ng mga impormasyon na gagawing misinformation o malinformation, di ba? Maling-mali po mga kaibigan talagang ginagawa ng mga taong kumakapit diyan sa fake news. Ha? Hindi natin pwedeng sabihin na walang epekto yan, mga kaibigan. Napakalaki ng fake news sa kasalukuyan pong nangyayari, di ba? Yang hinaharap po ng bansa ay talagang napakatindi ang pwedeng diyan gawin, ha, o maging resulta niyan. Magkakawatak-watak tayo, mga kaibigan, maniwala kayo. Hindi maaaring ang fake news ay pagbuuin tayo, hindi po. Ikakalat tayo niyan, tayo niyan ipagbabanggain, di ba? Ikakalat tayo, ibig sabihin, pag-iiwa-hiwalay yung opinion natin, di ba? Yung hidwaan, palalakasin yan ng maling impormasyon. O, halimbawa, di ba? May isang grupo daw na nagpaplano ng kaguluhan, no? Magreresulta sa, alam mo yon, sa hindi pagkakaunawaan yan. So, ano mangyayari? Banggaan ng mamamayan. O, mamamayang Pilipino sa mamamayang Pilipino. O, di ba? Kaya nga sinasabi natin, mga kaibigan, yung fake news na halimbawa sa kalusugan at sa politika, naku mga kaibigan, yan po ang talagang napakadelikado, di ba? Yung sabihin natin na halimbawa yung bakuna, di ba, ay nakakagamot o nakakamatay, di ba? Pag matinding-matindi ang fake news na ginawa doon, napakadelikado mga kaibigan, napakaraming mapapahamak, di ba? At saka Yung tiwala nga po sa media at dun sa mga institusyon ng bansa natin ay wala na, guguho din. Di ba? Maraming paguguhuin yung fake news. Mahihirapan na tayong malaman na kung alin yung totoo at alin yung hindi. Oh. Magiging walang halaga na mga kaibigan yung trabaho ng mga news media. Wala na silang lehitimong impormasyon kasi. Yun ang iisipin ng tao. Oh. Nawawala ng kredibilidad ang mga institusyon ng gobyerno, yung media, lalo na nga yung edukasyon. Babaliwalay na ng tao yung parang magkaroon siya ng pagsusuri. Ha? I-educate niya yung sarili niya tungkol sa nangyayari. Mawawala na yan mga kaibigan pag siya'y binuhusan ng binuhusan ng fake news. Oh. At talagang hindi lang basta po sa gobyerno, yung ekonomiya natin mga kaibigan. Pagka nakakabalitang ganyan, kasi may mga study ang mga nagbi-business dito eh. Oh. Pag naalaman ng ganyang magninegosyo dito, na ganyan pala yung paniniwala ng <laughs> mga tao, oh, ay malaking pinsala yan mga kaibigan pagka ganyan ang naging study nila dito sa mga Pilipino na nako, yan palang mga taong yan, eh, ganyan ang pinaniniwalaan, di ba? Na gusto'y kaguluhan, yung ganyan ang mga gustong balita. O, ay babagsak po ang negosyo dito sa Pilipinas mga kaibigan. Yung trabaho, eh, hindi dadami, kokonti po, di ba? At maaring isa ring epekto mga kaibigan yan, ha, yung magiging parang panatiko ka, di ba? Wala ka na dun sa, anong tawag dun, mild ka lang na nag-aanalisa, nagsusuri. Magiging parang ano ka, extremist, di ba? Radical ka na, wala ka nang pinaniniwalaan kundi yung sarili mo. Ginagamit mo lang yung fake news mo para manghikayat ka ng tao, di ba? Sa mga ideolohiya mo at mga, alam mo tawag doon, yung mga terorismong mga aspeto ng ganyan nga mga kaibigan. So ginagamit ng mga grupong nagsasamantala yung disinformation na yan, di ba? At dito sa atin mga kaibigan, maraming nakikisawsaw dyan ng mga grupo, di ba? At yung ginagawa nga ng Duterte, sinasawsawan pa rin niya ng alam mong tawag doon ng mga suporta galing ibang bansa. Nako, lalo na po tayo mga kaibigan na alam nyo na kung sinong bansa ang sumusuporta dyan, di ba? Kaya sa mga kababayan natin, alam niyo, dapat maging responsable tayo. Huwag po agad magbahagi ng impormasyon ng ganyan nakikita natin sa balita diyan sa fake news ng mga social media mga kaibigan. May mga lehitimo naman tayong mapapagkuha na manood lang tayo ng ABS-CBN, di ba? GMA, Inquirer, o yung mga ganyan, yung matatagal lang established na mga news organization. Kasi hindi naman maglalabas ng fake news yung mga yan, mga kaibigan. Di ba? Maaring nasa gitna sila, sasabihin nila yung dalawang side, pero yung Yung tawag dito, yung literal na ganun yung nangyari na alam mo yun, wala na mga sinasabi nating pagko-confirm, eh hindi po ibabalita yan mga kaibigan. Lagi nasa gitna lang yung mga yan. Kung ano nangyari, yun lang ibinabalita ng media. Sa fake news kasi iba eh. Di ba? Talagang ano na siya. Parang katotohanan na siya. <laughs> Di ba? Ay tulad nga sabi, yung hinuli ng NBI, oh, legal na ang droga. Eh, di ba? Nandun agad siya sa ano eh. Sa tumbok, nandun na agad siya sa parang katotohanan eh. Oh, hindi man lang sinabi legal na, wala man lang nilagay na question mark, legal na nga ba talaga ang droga sa Pilipinas? Eh, nakalagay doon, legal na, inilegal, ano, nilegalize na ni BBM ang droga. Oh. Kaya pag walang fact-checking, naku, napakahirap mga kaibigan, di ba? Huwag tayong magpapadala dyan sa parang mga sensationalized headlines, di ba? Dapat natuturuan din ang sarili natin na alam mo yon, ng media literacy, di ba? Yung mga report na yan sa fake news, naku, napakahirap po talaga mga kaibigan. Kaya kailangan talaga tuloy ang aral natin sa ating mga, alam mo yung pagtanggap ng balita, di ba? Hindi pwedeng tanggap tayo ng tanggap, di ba? Dapat ating munang suriing magaling, ito ba'y ano pa, normal pa, eh. Di ba? Na illegalize yung droga, hindi normal yun. Hindi gagawin ng Pangulong BBM yung mga kaibigan, di ba? Kaya talagang sinasabi natin, yung dalawang fake news na alam mo, yung minor lang at yung seryoso, dapat matigil talaga yung seryoso mga kaibigan. Pwede natin tanggapin yung minor eh. Di ba? Halimbawa, yung maling impormasyon sa <laughs> celebrity. Oh. Yung mga balita tungkol sa mga panahon, di ba? Yung mga kwento nga parang conspiracy theory, matatanggap natin yan eh. Pero yung fake news na talagang matindi, yung serious talaga, yung sa kalusugan, o matindi yan, wag natin basta paniniwalaan yan, di ba? Yung mga fake news na political, yung mga nagpapabagsak ng ekonomiya, yung mga nagsasabing merong election fraud na darating ngayong halalan, nako po, mga kaibigan, wag natin agad-agad paniniwalaan yan. Di ba? Wag natin agad bigyan ng conclusion na tama yan. Kaya dapat lagi nating labanan yan. Di ba? Lagi nating dapat itigil yan. Kasi yung uri talaga ng ano eh, yung uri talagang ng fake news na ano, makakasira sa atin, yung ganyang ano eh, yung parang katotohanan agad, yung wala man lang ng pagtatanong, di ba? Yung mga balita tungkol sa opisyal ng gobyerno, yung sinasabing binago na yung batas, di ba? Yung mga fake news sa mga pananakot, di ba? Nagpapalaganap ng ano, nag-spread ng tawag dito, yung fear, di ba? Yung katulad ng ginagawa ni Duterte, nag-spread siya ng fear. Oh. Eh, yung ganyan mga kaibigan, Hindi dapat natin paniwalaan kapag nagpapakalat ng takot. Hindi natin dapat paniwalaan yan, mga kaibigan. Magbabala tayo diyan, di ba? Hindi pwedeng yung nagpakalat ng fake news na yan, ay yung interest nila ang masusunod. Yung interest nyo dapat, mga kaibigan, ang ating uunahin. Di ba? Yung mga nagpapakalat na yan, maraming nagbitiw ng mga pulis, mga militar, may mga pag-aaklas o rebellion. Naku, mga kaibigan, hindi natin pwedeng bigyan ng ano yan, ng puwersa na umusad. Pigilan agad natin, lumayo na agad tayo dyan. Yung mga kilo-kilos protesta na yan, nako. Di ba? Na sinasabi na, alam tawag doon, may pababagsakin, di ba? Pupunta sa Malacanang, yung nandun sa mga report-report na nadadaanan ko rin nga yan. Ako, mahirap mga kaibigan na yan ay ginagamit as political propaganda. Di ba? Para makagain ng support, para magalit. Kasi pag may isang malaking grupo ng tao na naglalakad sa kalye, lahat kasi mga kaibigan mahahawa dyan. Akala nila yun na nga yun nangyayari. Di ba? Pag sa bird's eye view mo titingnan yan, eh ano, walang katotohanan na makakapangligaw, di ba? Sa atensyon ng publiko, yung doon sa totoong issue, mga kaibigan. Di ba? Kaya mahirap po, mahirap na dumami ang ganyan. Dapat nating labanan yan dahil sobrang mapanganib. Di ba? At ulitin ko nga, kaguluhan po at kawalan ng kaayusan. <laughs> Kawalan ng kaayusan. Magulo na nga yung traffic natin ngayon eh. Sasamahan pa ng fake news ng mga taong nag-aaklas sa kalsada. Di ba? Di ba? Kaya ano yan? Pag ang punta niyan, di ba? Ang punta niyan na sa destabilization ay revolusyon. Di ba? Kasi nga magulong wala na naging direction eh. Di ba? Nawala na yung kaayusan kasi nagsamahan na yung mga tao, then na-magnet na sila ng mga grupong anong tawag doon, mga gumagamit nga ng fake news, di ba? Nakapanghikayat sila, wala na. Sira na ang critical na pag-iisip ng tao pag sila yung na-magnet niyan. Oh. Kaya mga kaibigan, paano natin maiwasan ang fake news? Maging mapanuri at magsaliksik. Di ba? Iwasan yung basta-basta na lang natin ikakalat ng walang verified na information. Di ba? Yung mga clickbait, clickbait na headlines, nako. Basta pag nakita natin na, alam mo yun, yung pangalan lang ng tao na, alam mo yun, na siya yung nag-share nun, eh wag na po natin mga kaibigan basta-basta yan, no, i-click, di ba? Wag na nating bigyan, di ba, ng pansin yung ganong parang, alam mo yun, pag nakita natin na halimbawa, oh, si Digong ay makakauwi. Naku mga kaibigan, iwasan na po <laughs> natin yan. Turuan natin din yung iba, hindi lang yung sarili natin. Di ba? Kaya mga kaibigan, ang sasabihin lang po natin, ang fake news laban po sa gobyerno ay isang seryosong banta po.
Seryosong banta saan? Sa ating seguridad, sa ating ekonomiya, at kaayusan po nating lahat ng Pilipino. Di ba? Bagamat may kalayaan po, ha? May kalayaan naman ang bawat mamamayan, ha? Na punahin ang gobyerno, ha? Hindi ito dapat gamitin. Ha? Huwag natin gagamitin, mga kaibigan, bilang kasangkapan sa pagpapakalat ng kasinungalingan. Di ba? Yang kasinungalingan po talaga, mga kaibigan, yan ang kalat na kalat po sa mundo ngayon. At tayo ay dapat marunong magsuri. Di ba? Sa pamamagitan po kasi ng pagiging mapanuri at magkaroon ka ng critical thinking at responsableng impormasyon na nasa isip mo, maiiwasan po natin ang panlilinglang, ha, at mapapanatili ang katotohanan, mga kaibigan. Para sa ikabubuti po nating lahat, hindi lang tayo ngayon, ha, pati yung future, mga kaibigan. Di ba? Na yung mga kabataan ngayon, sila yung, alam mo yun, sila yung nakakatanggap na ng mga nangyayari sa bansa ngayon. At pagka fake news ang puro tinatanggap nila, nako, paano na po yung mga inanak natin? Ha? Paano na yung magiging apo natin? Oh, wala na pong ano, wala na po talaga magiging silang basihan sa katotohanan pag sila ay naging parte na ng kultura ng fake news. Di ba? Mahirap po maging parte ng kultura ng ganyang mga panggagamit ng tao. Di ba? Hindi po natin kailangang bigyan ng atensyon yung mga ganyang, alam mo yun, yung parang napakadali sa kanila ng impormasyon na sabihin na lang basta-basta. Diba? Tulad nga kanina, nanonood ako ng TRICOM, eh, hinihingan sila ng dokumento, hinihingan ng impormasyon. Saan galing yung mga impormasyon nyo? Wala silang mapakita. Iyakan lahat sila. Inamin nila na sila yung mga fake news peddlers. O, kita nyo mga kaibigan, mga sikat na sikat sa social media platforms. Nag-aminan lahat sila na sila yung mga fake news peddlers. O, ha? Maigi nga't ano eh, ang lakas ng loob nila ngayon, oh. Diba? Kaya lang, hindi sila nagkaroon ng pagkakataon na yung drama nila ay manalo. Diba? Nung hinihinga na sila ng mga dokumento, nasa na yang mga patunay nyo dyan? Wala silang mapakita. So, yan mga kaibigan, ha. Hindi ko na po kino-content kasi mga ganyan na mga, alam mo yun, ibang mga fake news peddlers na Wala na nga po kasi talagang parang ano eh, dito na lang tayo sa ginawa ng NBI na nagsisimula na sila na manghuli, di ba? At umaaksyon na sila at siguradong yan ay dadami pa po mga kaibigan. Magse-serve ng magse-serve yan ng mga warrant. At kailangan kasi talaga matigil na kahit pati kasi NBI ay nadadamay na sa fake news. Oh, di ba? So hanggang dito na lang mga kaibigan, maraming salamat po at kung napapagtiyagaan nyo itong <laughs> aking maliit na vlog, eh, maraming salamat po at dito lang po kasi tayo sa, alam mo yon, sa tamang paglandas po sa pag-unawa sa kung ano mang nangyayari, di ba? Dito lang po tayo, wag tayong magiging extreme, ha? Wag tayong lalandas doon pa na parang radical tayo, panatiko tayo. Dito lang po tayo sa tama, doon sa lesser evil, ha? Doon sa hindi napakasama naman, okay lang yung ano eh. Yung lesser evil, wag lang doon sa talagang napakasama at pumapatay ng tao, nagpapahirap sa kapwa niya, di ba? Sa kalahi niya. Wag tayong kakampi doon mga kaibigan. Ha? Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Salamat po sa inyong pagsuporta sa aking channel. At sa ulitin po, lagi kong sasabihin, lumandas po tayo, di ba? Tahakin natin yung parang tayo eh, tawag dito, nasa tamang pagtanaw sa mga bagay-bagay na nangyayari sa ating paligid. So hanggang dito lang po, maraming salamat po at pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.